Magandang araw. Mayroon na naman tayo ngayong bagong re-repairin. Ayan. Isang single tub washing machine. Ayan. six point eight kilogram. Garant brand. Ayan. E, pihitin natin yung timer. Maandar ito. Silang tinanggal na ang belt nito kasi maluwang na yung belt. Ayan. Bubuksan muna natin. Ayan. Silipin natin. Ayan guys, tinanggal na, tinanggal na ang belt nito. Ayan guys, kung nakikita ninyo yung pulley. Pulley ng gearbox, saka pulley ng ano, wash motor. Yan. Napakalayo po, wala sa align. Um, panoorin niyo po itong video. May gagawin tayo dito, i-align natin. Kasi napakalayo na po. Yan po, nakikita nyo po. Oh. Yan, wala na sa align, saka hindi na natin pwedeng uh, align pa. Yan. Kasi ito, yan na po, sagad na sagad na yung pulley sa taas. Wala nang bakante yung shafting. Yung gagawin natin, tatanggalin natin ito, papalitan natin ito ng iba. Ito lang, para maalin natin, para yung belt hindi lagi napupudpod. Ayan o. Nagkikiskis kasi sa kaysa pa may kalawang na yung pulley ng kabila. Pero kahit may kalawang yan at kung naka-align itong pulley ng gearbox, hindi agad mapupudpod yan, hindi mauubos. Kaya mahina ng ikot. Panoorin itong video kung paano gagawin. Yan pala guys, pinihit na natin yung timer nito. Isasaksak natin kung umandar ba. Testing natin. Pa-plug in natin dito. Ayan guys, umiikot naman yung pulley. Ayan, malakas naman ang motor. Bale itong motor na to, na-repair na ito. Ayan o, na-repair na to ng iba. Bale yung screw dito, hindi na nilagyan. Dalawa na lang screw ang mayroon. Ayan. Sa kabila wala na rin itong screw doon sa likod. Dalawang screw lang binalik ng nagre-repair. Apat ito, binalik to lahat.
Guys, oh. Marami ng ano. Dumi. Nag-, naglilik na pala to ang ano nito. Yan. Naglilik na yung rubber drain. Ito, oh. Matagas ng tubig, oh, marami ng ano, mulmul na lumulusot. Marami ng kalawang yung ano, motor. Pero yung motor, okay pa naman, hindi pa naman. Ito lang yung babaklasin natin na gearbox. Yung pulley lang niya. Ah, matigas. Yung papalit natin. Kasi mas maiksi ito. Yan. Kaya mag-aalay niya. Okay. Okay guys. Tingnan natin.
Ito guys, may napapansin ako dito. Wala na yung alisi dito sa ano, pulley, yung takip dito. Wala na yung screw, wala na yung screw sa kabila. Lalagyan natin ng screw, lalagyan natin ng alisi para yung motor tumagal pa. Sayang naman yung motor kung masira. Maganda pa ng ikot ng motor, malakas pa eh. Kasi pag wala yung alisi yun, walang hangin nagbibigay dito sa motor, sa stator, mabilis mag-overheat, mabilis iinit. Kaya lalagyan natin to. Babaklasin natin muna to. Baklas pa ba ito? O puro kalawang na. Sprayhan muna natin ng tanggal ng kalawang. Kuha muna tayo ng gamit. Ayan. Oh, puro na kalawang. Babarasin muna natin to. Uh, yung gagawin natin, papalitan na lang natin to. Tingnan natin to. Ayan, ito guys, may nakakuha tayong second hand doon. Pero ito guys, ano to? Aluminum ito. Oh. Aluminum to guys. Ito lang, ganito kasi yan guys. Kaya sa ito, may alisiyan kasi dito. Tang dito yun na ano. Para yun sa ano, purpose noon, para mahanginan yung motor, yung stator. Para hindi agad mag-overheat. Itong lalagay natin. Okay na yan. Lalagyan muna natin ng screw ito. Kukumplituhin natin yung screw. Ayan. Lagyan natin guys ng dalawang screw para makumpleto to.
Guys, kompleto na. Ito, lagyan na natin yung kulang na screw. Saka ang purpose kasi nito, kailangan ng, ng may ganito. Hindi lang yung ganito lang na pulley. Kailangan may alisi. Itong tinanggal natin, walang alisi. Ito kasi protection din nito kasi pag magtagas itong itong gearbox, hindi agad mababasa to kasi yung tubig sasama sa belt eh. Ayan o, yung uh, tilamsik na yan. Ayan. Pag sira ng oil seal ng gearbox, may tendency na ito yung mababasa yung motor ng tubig, kaya masusunog agad. Kaya yun din ang purpose nito, saka hindi iinit yung pas motor o yung stator niya kasi ayan, magbibigay kasi ng hangin ito pag umiikot. Yun, parang alisi kasi yan. Kaya pag hinipan, lalamig siya. Ayan. Kaya lagyan natin. Uh, susubok natin. Guys, andar pa ba yan? Ayan na, may, may ikot naman. Ayan na guys, may hangin na. Hindi katulad kanina, walang hangin, oh. Yan. Yun ang purpose noon kung bakit ko nilagyan ng may alisi na puli. Para mahanginan yung motor, hindi masusunog. Nga pala, pag bumili ka ng ganito sa Quiapo, ano yan, ang brand din yan, one fifty. Pero ito, medyo aluminum to. Medyo may kamahalan to. Ang plastic kasi nito, yung plastic yung alisi, one fifty. Saka ganitong klaseng bakal, one fifty. Ito kasi to aluminum to eh. Wala akong idea yan, pero medyo mahal to. Medyo hindi yan one fifty. Kasi, ano to eh. Oh. Ano guys, uh, may isa pa akong nakikita dito sira. Eh, mauubos daw ang tubig, tumatagas. Ito katropa. Itong drain. Itong sa drain pala niya. Yun oh. May tubig pa. Tingnan natin kung may maipapalit tayo rito.
Oh, tunog na katropa. Oh. Punit na. Oh. Ayan, lumalabas yung tubig. Papalitan natin ng bago. Ano nangyari sa spring? Ah, dugtong do. Ano to? Naputol. Putol na rin yung spring. Hmm, ang daming palitan pala to. Ito pa, oh, putol pa ito. Oh. Yes, putol na rin ito. Ubos na yung kalawang. Papalitan din natin to. Ayan. Oh. Putol na rin. Ayan. Punit. Palitan din natin ng bago. So guys, may dalawa tayong bago. Ayan. Hindi pa ito nagagamit. Ayan. Hindi yun magkakalayo dito. Subukan natin kung magkamats ba. Ito guys, ito na yung ipapalit natin. Stainless na spring. Ayan. Spring ipapalit natin. Ayan. Magpalit kayo, pasok lang ninyo dito. Ayan. Ayan guys, pagpalit niyan. Ayan. Ngayon, eh ano ito? Puro kalawang na, alambre lang. Papalitan natin ng ano, stainless. Na guys, yung ipapalit natin, stainless rin para hindi kakalawang kaysa rito nakalawang natin dito. Ayan. Ito na guys, nakabit na natin. Ito na natin yung spring.
Sikipan natin maigi para walang tubig na lulusot. Ayan na guys. Ibalik. Guys, kukuha tayo ng belt. Hanap tayo ng kasukat niya. Itong M twenty-five, subukan natin. Ayan guys, nalagyan natin ng belt. Ang kumasya ay M twenty-one na belt. At ayan na guys, nakita nyo, naka-align na. Hindi katulad kanina, nakalihis. Ayan, nakadiretso na po. Ayan. Ayan na yung tama. Uh, subukan natin isasaksak. Testing natin. Pihitin ko muna yung timer. Ayan na. Uh, saksak natin. Ayan. Makita nyo umiikot. Ayan katropa. Umiikot na, oh. Naka-align na. Bunutin na na. Bunutin ko na. Guys, buhusan natin ng tubig kung maglilik ba.
Testing natin. Magtagas ba sa ilalim? Sasaksak ko, papandarin natin.
Kaya pa ba tayo tanga pa? Sige, pumunta ka dito.
Okay, sumandar na. Tingnan natin kung anong nangyayari. Kung may tagas ba. Naglilik ba yung ano? Drain. Ah, nakatropa, nakikita wala nang ano. Wala nang leak. Ayan. Subukan natin ibaba yung hose. May lumulusot ng tubig. Eh, sabi kasi ni ate to, nung mayari, naglalaba daw, tinataas yung hose kasi naglilik yung tubig. Yun nga ang sira dahil sa rubber belt. Ito, i-drain natin. Titing ko yung drain. Ayan, titingnan natin kung nagdi-drain sa hose. Ayan, nakatropa. Ayan. Ayan, tumutulo, nagdi-drain. Ayan na, oh. Ayan na, okay na. Hindi na natin itong isasarado. O nga pala, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-share at mag-subscribe at Leon Navarra YouTube channel. Salamat sa panonood ng aking video.